Naranasan mo na bang mahuli ang sarili mong sobrang nag-iisip sa isang simpleng hello? Para sa mga introvert na tao, ang mga pag-uusap ay hindi basta-basta nangyayari. Kadalasan ito'y paulit-ulit na nire-rehearse sa mga tahimik na sulok ng kanilang isipan. Pero heto ang twist. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang mga sasabihin nila, kundi pati na rin ang kung ano ang mararamdaman nila kapag sinabi nila yon. Sa video na ito ay sisilipin natin ang kamangha-manghang mundo ng sikolohiya ng mga introvert at tuklasin ang 5 makapangyarihang paraan kung paano sila naghahanda sa mga future conversations. Hindi lang gamit ang lohika, kundi pati na rin sa pamamagitan ng iba't ibang emosyonal na mga senaryo. Mula sa paghahanda para sa posibleng mga rejections, pag-navigate sa mga katahimikang awkward, hanggang sa pag-a-anticipate ng mga koneksyon, bawat senaryo na kanilang nai-imagine ay nagiging isang tahimik na estratehiya para sa survival at impluwensya. Number 1. Nire-replay nila ang nakaraan para mahulaan ang hinaharap. Ang mga introvert na tao ay para bang mga psychological archivist. Kapag naghahanda sa isang pag-uusap, hindi sila nagsisimula sa wala. Nire-replay ka nila. Ibig sabihin, maingat nilang iniisa-isa ang mga nakaraan ninyong interaksyon, maliit man o malaki. Kung paano ka tumugon kapag napunta ang usapan sa mga masiselang paksa, anong mga salita ang nagpapadefensive sa'yo, at alin ang mga nagbibigay ng pakiramdam ng kaligtasan. Anong emosyonal na galaw ang hindi namamalayang ipinapakita mo sa kanila? Isang kislot ng mata, pagbabago sa tono, o katahimikan na tumagal ng isang segundo. Hindi ito mga walang saysay na detalye. Para sa mga introvert, bawat emosyonal na tugon na ipinapakita mo ay nagiging datos, isang clue, isang psychological breadcrumb. Sa tulong ng database ng mga nakaraang pag-uugali mo, nakakabuo sila ng isang baseline, isang emosyonal na mapa, parang blueprint ng emosyonal mong istruktura. Mula roon, ini-imagine nila kung paano maaaring makaapekto sa'yo ang iba't ibang salita, tono, kilos o katahimikan. Hindi ito basta-bastang social guessing. Ito ay tinatawag na emotional engineering. Tahimik ka nilang iniintindi. Maingat, malalim. Kaya kapag iniisip mong masyado naman silang nag-iisip ng malalim, ang totoo ay inaayos nila ang presensya nila para ma-meet ka sa pinakaangkop na emosyonal na antas. Number 2, hinahati nila mentally sa dalawang role ang kanilang sarili, ikaw at sila.
Isa ito sa pinakakamangha-manghang aspeto ng rehearsal ng isang introvert. Hindi lang nila pinapractice ang mga sasabihin nila. Sila din ay nagiging ikaw. Ang boses mo, ang mood mo, ang pagdududa mo, ang pag-asa mo, pati na ang katahimikan mo. Ini-imagine nilang natutuwa ka sa isang bagay na binanggit nila. Ini-imagine nilang lalayo ka kapag naging masyadong personal ang usapan. At ini-imagine din nila na baka matwist mo ang mga sinasabi nila o emosyonal kang mag-shutdown. Ito ay parang dual performance. Isang bahagi ng isipan nila ay sila ang nagsasalita. Ang isa naman ay ikaw, isang sobrang makatotohanang version ng pagkatao mo, kasama ang iyong buong emotional wiring. Sa pagiging parehong karakter sa isipan nila, nakakabuo ang mga introvert ng isang multi-layered at emotionally adaptive na script. Hindi ito basta linya na minimorya. Ito ay isang strategic performance na may maraming versions, handang mag-adjust sa kung ano ang mangyayari. Kaya kahit biglang gumulo ang usapan, kalmado pa rin sila. Na-anticipate na nila ang version mong yon. Naramdaman na nila ang tensyon bago pa man ito mangyari. Nakipaglaban na sila sa emosyonal mong anino bago ka pa man nila makaharap. Number 3, nakikinig sila sa mga micro-emotions, hindi lang sa mga salita. Ang mga salita ay nasa ibabaw lang, kaya ang mga introvert ay nakikinig din sa mga emotional pressure sa likod ng bawat pantig. At kapag sila ay nagre-rehearse, pinapadaan nila ang mga inimagine na pag-uusap sa mga emosyonal na filters. Magiging masyadong matalim ba ang pangungusap na ito kung insecure na sila sa loob? Kapag sinabi ko ba ang biro na ito, maririnig ba nila ang humor o ang panlalait? Pwede ko ba silang purihin ng taos-puso o baka umatras sila dahil sa hiya? Hindi ito simpleng overthinking. Ito ay emotional fine-tuning. Parang pintor na inaayos ang halos hindi napapansing brushstroke na bagaman maliit ay nagpapabago sa kabuuang damdamin ng isang obra. Ang mga introvert ay naa-anticipate na ang mga emosyonal na alon bago pa man lumabas ang salita sa hangin. Kasama sa rehearsals nila ang tono, tensyon, timing at mga emosyonal na detalye. Tinitimbang nila ang enerhiya sa likod ng isang parirala, ang bigat ng katahimikan, ang tekstura ng isang tingin. Parang musikero na hindi lang tumutugtog ng mga nota, kundi pati na ang katahimikan sa pagitan ng mga ito. Ginagawa nilang mas buhay at mas makatao ang bawat pag-uusap. Number 4, gumagawa sila ng maraming emotional scenarios na parang emotional chess. May mga taong nagre-rehearse ng isang ideal na resulta. Sabihin ito, makuha yon, tapos na. Pero ang mga introvert, alam nilang bihira ang emosyon na sumunod sa plano. Kaya imbis na manatili sa isang script, gumagawa sila ng iba't ibang emosyonal na version ng parehong pag-uusap.
Isa kung saan mainit at bukas ang kausap. Isa kung saan malamig, malayo ang isip o tila walang interes ang kausap. Isa kung saan may natamaan na malalim na emosyon nang hindi inaasahan. At isa kung saan naligaw ang usapan at naging kakaiba ang direksyon. At hindi lang nila iniisip kung ano ang mga sasabihin nila. Ini-imagine din nila kung ano ang mararamdaman nila, emosyonal at psikolohikal. Ito ang perpektong halimbawa ng emosyonal na paghahanda. Sa pag-iensayo ng maraming posibilidad, nakakamit nila ang isang uri ng kumpiyansa na parang mahika sa totoong buhay. Kapag ang iba ay natitigil, ang mga introvert ay marunong magpalit agad ng ritmo. Bakit? Dahil nalakad na nila ang mga emotional battlefield na yon bago pa man ito nangyari. Nalaro na nila ang laban bago ka pa makaupo sa mesa. Hindi dahil sa manipulasyon, kundi dahil sa respeto nila sa pagiging komplikado ng damdamin ng mga tao. At number 5, ginagamit nila ang katahimikan bilang panukat ng emotional temperature. Ang katahimikan ay hindi aksidenteng nangyayari sa rehearsal ng isang introvert. Isa itong sinadyang emosyonal na kasangkapan. Kahit sa pribadong imahinasyon, kalkulado nila kung kailan titigil, kailan tatahimik, at kung anong emosyon ang maaaring magpalabas ng katahimikang yon. Ano ang magiging pakiramdam ng katahimikan kung tensyonado na ang kausap? Kung mananahimik ako pagkatapos ng isang sensitibong sandali, bubukas ba sila o magsasara? Pwede ko bang gamitin ang paghinto para mas tumama ang punto o baka ito'y maging kabaliktaran ang epekto? Ang mga introvert ay hindi lang naghahanda ng sasabihin. Binubuo nila ang emosyonal na ritmo ng buong palitan ng damdamin. Mas malalim at mas matimbang ang kanilang mga pag-uusap, hindi dahil mas marami silang sinasabi, kundi dahil dinisenyo nila ang espasyo sa loob ng usapan. Ang paghinto na yon, hindi yun pag-aalinlangan, isa yung emosyonal na panukat. Yung katahimikan, hindi yun takot, isa yung salamin na nire-reflect ang enerhiya ng paligid. Ang kakayahang basahin ng hangin sa pagitan ng mga salita ay isang superpower na bihirang napapansin pero palaging nararamdaman. Ang tinatawag ng mundo na overthinking ay sa totoo lang emosyonal na katalinuhan na kumikilos sa katahimikan. Ang mga introvert na tao ay hindi basta umaasa sa kapalaran. Bumubuo sila ng mga emotional symphonies sa kanilang sarili. Nagre-rehearse sila ng mga pag-uusap, hindi lang para sa linaw, kundi para sa pag-unawa, psikolohikal na depensa at koneksyon. Kaya kapag nagsalita sila, madalas pakiramdam mo'y parang eksaktong yon ang kailangan mong marinig. Hindi yun mahika, yun ay rehearsal. Inihanda nila ang kanilang sarili para sa kasiyahan mo. Inihanda nila ang kanilang sarili para sa mga sugat mo. At oo, inihanda rin nila ang sarili nila para sa iyong katahimikan. Sapagkat sa isang tahimik na sulok ng kanilang isipan, nakilala ka na nila bago mo pa sila makilala.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na ito. Shoutout kay Ferdinand Lerum. Sabi niya, bilang introvert, maraming pagkakataon na nahuhuli ko ang kasinungalingan ng mga katrabaho ko noon. Sa pamamagitan ng mga past conversations namin, nakakala siguro nila limot ko na. Hindi lang yon, pati mga actions nila na hindi tumutugma sa mga sinasabi nila. Sa pagiging tahimik ko at biglang pag-imik ng may kabuluhan, natatameme ang mga taong may ingay. Salamat po sa mga videos nyo, Sir Eypii. Ramdam kong hindi ako nag-iisa kapag pinapanood ko ang mga videos mo, lalo na kapag nakikita ko ang mga comment ng kapwa ko introvert. Sabi naman ni Martinez Asis, normal na sa isang introvert na malakad ang kanilang pakiramdam. Alam mo agad kung yung kaharap mo ay mabait o yung may galit sa'yo. Sabi naman ni Rebecca Ogata, malalim tumitig pero may kabuluhan. At ayon naman kay Lorena Bintas, bakit kaya sabi nila sa mata ko napakamaldita ko daw? Mata pa lang ang sungit na. Mabait naman ako. God bless. At shoutout din kila Pax Tumulak, Christian Carl Pulido, RJ Mera, Marie Delightworker, Sabotahe Rap Vlog, Manika Ayak, Annalyn Granada, Emma Villanueva, Cathy, Ramlat, Robinson Carlos, Jola Short Video, Taboo Issues, Roga Yakmaan, Bernabe, Kalayaan Kapayapaan, at kay Maria. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung paano nalalaman kaagad ng mga introvert yung mga bagay na iniiwasang pag-usapan ng mga tao? Panoorin mo sa video na to.